Kong ginagamit na halimbawa yung mga pananaw ng mga nasa loob ng simbahan. At ano po iyon? Sasabihin ng mga nasa loob ng pananampalataya natin, "Saka na lang kami maglilingkod sa simbahan kapag retired na kami." Bakit? Aabot ka pa ba ng retirement? No? Saka na kami maglilingkod sa simbahan at sa Diyos kapag ka wala na kaming ganong pinagkakaabalahanan. Hindi ba mas mainam, bata ka pa, namumulat ka na, na maging mapaglingkod sa Diyos at sa kanyang simbahan, upang kung ikaw ay tumanda na, kitang-kita mo ang halaga at kapalit na pagpapala na ikapagkaloob ng Diyos sa lahat ng mga pagsusumikap na paglilingkod na ito? You know, that has been the attitude of many Catholics. Pag wala na kaming pinagkakaabalahanan, doon na lang kami maglilingkod. Busy pa kami, marami pa kaming ginagawa. No? Bakit may mga kilala akong mga tao, napaka-busy nila, but they always find time to serve the Lord.